Paano? Huwag niyo siyang lapitan! Paano? Imposible! Kung ganun, fallen siya!
Dumating na ang nakatakdang panahon para ako'y lumaya. At ako nga pala si Lord Gregor kung hindi niyo pa ako nakikilala. <laughs> O ano? Nakahanda na ba kayong lahat para mamatay?
Ang galing niya!
Diablo!
30 na yata ang napatay ko. Kailangan ko ng tigilan ng paggamit ng malaking magic points. Dahil kung hindi akong unang mamamatay. Lalaban na bang commander nila?
Bakit ka bumaba sa alaga mo?
Ayaw niya kasing gumalaw. Lagi naman niya akong sinusunod at pinapakinggan dati. Pero hindi na siya nakagalaw mula nung nakita ka niya.
Mukhang mas malakas pa ang pakiramdam ng alaga mo kaysa sa'yo na walang katakot-takot na lumapit pa sa akin.
This audio by silvestrehan05@gmail.com.
Alam niyang hindi niya ako matatalo.
Ako si Edelgard, ang pinakamalakas na spearman ng mga Fallen. Hindi ako matatalo ng isang hamak lang na Demon Sorcerer.
Malaki ang posibilidad na umatras ang buong puwersa nila pag natalo ko ang commander nila.
O sige! Tingnan natin kung gaano ka talaga kalakas. Ipakita mong kaya mo!
Susugod? Hindi susugod. Susugod!
<laughs> Salamat sa walang utak na yun. Madali lang ako nakapasok sa barrier. Kahit pa nga ang Lady Celestine, hindi naramdaman na may nakapasok ng Fallen dito.
Imposible. Bakit naman tutulungan ni Galok ang isang Fallen?
Niloko nila si Galok! Lady Celes!
Mistress Rem, protektahan niyo po si Lady Celes!
Hindi ka makakatakas!
Kayong lahat! Tumakbo na kayo! May Fallen dito!
Miss Rem, nasasaktan ako!
Pasensya ka na! Huwag dyan!
Mabuti pa huwag na tayong maghabulan, bata.
Tinatawag kita!
Oh, isang summon beast!
Isang suntok lang!
Mukhang gusto mong maunang mamatay, bata.
Rem!
At sino ka naman?
Walang iba kundi si Emil Bischelberger. Ako ang tagapagtanggol ng mga kababaihan!
Emil!
Una sa lahat, hindi pwede ang mga fallen sa lugar na to. Pangalawa, hindi pwedeng palampasin ko ang pananakit mo sa kanila.
Ha?
Pinoprotektahan ni Lady Celes ang bayan namin!
Kaya poprotektahan namin siya kahit anong mangyari!
Nakakaaliw naman kayo. Tingnan natin kung maibubuga kayo. Ipakita niyo sa akin ang lakas niyo! Huh. Aba, hindi na rin masama para sa isang tulad mong human.
Lumalaban ako para protektahan ang mga taong importante sa akin! Walang makakatalo sa akin!
Pero nag-uumpisa na akong mainis sa'yo!
Ano yung...
Hoy, ikaw! Ano yung ginawa mo?
Spell ang tawag doon, human. Ako si Master Gregor, ang pinakamalakas na sorcerer sa Flesh-Eating Forest!
Ah, talaga?
Alam mong paborito kong gawin? Tuwang-tuwa talaga ako kapag tinatalo ko mayayabang na human na tulad mo. Gusto kong nakikita ang itsura nila bago ko sila patayin.
Sword Smite!
Nakalimutan kong sabihin, pinakamahusay rin nga pala ako sa martial arts. Dark Bullet.
Emil!
Emil!
Emil! Umalis ka na rito! Masyado siyang malakas!
Kaya ko pa to. Maniwala ka sa akin, Rem. Hinding-hindi ako uurong sa laban, kahit na kailan. Dahil ako, si Emil Bisselberger! Ako ang tagapagtanggol ng mga kababaihan!
Katapusan mo na, human.
Malakas ang isang ito. Siguro mga nasa level 80 siya. Pero
Kung akala mo matatalo mo ako sa level mo, nagkakamali ka, novice.
Ah, ganun ba? Tingnan natin.
This audio by SilvestreHans05@gmail.com.
Ah, ano
Ha? Gagawin ba niya ang sacrifice charge? Malakas na teknik yun na ginagamit ang hit points ng player. Kung hindi ako tatablan, sigurado akong gugustuhin na niyang sumuko sa laban.
Magaling! Sige lang, subukan mo akong atakihin. Tignan natin kung hanggang saan ang lakas mo!
Gagawin ko. Sacrifice. Charge! Diablo!
Yun na ba yun?
Imposible. Paanong ibinigay ko ang lahat ng lakas ko? Diablo!
Boris, may problema!
Ganun pala ang pakiramdam. Unang beses ako nasaktan mula nang mapunta ako sa mundong to.
O ano, sumusuko ka na ba ngayon? Hindi man lang ako nagalusan ng pinakamalakas na teknik na pinagmamalaki mo.
Ano kayang hinihintay niya? Wala nang paraan para manalo siya. Wala nang saysay lumaban. Bakit ayaw niyang sumuko?
Ginoong Diablo!
Huh?
Telegrama mula sa bayan! Si Lady Celestine! Inaatake ngayon ng isang Fallen!
Ah!
Kasama rin daw niya isang babaeng Pantherian! Si Rem yun, di ba? Si Gregorion. Nagtagumpay siya. Mahina ang ulo niya pero nagawa niya.
Totoo nga, nagawa nga nilang makapasok sa barrier. At ngayon gusto nilang patayin si Celes. At pagkatapos, wala nang pipigil sa pag-atake nila.
At ngayon nga, pag napatay kita, mananalo na ang Fallen.
<clears throat> Malalagay sa panganib si Rem kapag nagpatuloy ito. Kailangan ko siyang puntahan ngayon din.
Gagamit na ako ng Supreme Magic! Kung gusto niyo pang mabuhay, magtago kayo sa loob ngayon din! Hindi ako naaawa sa mga Fallen. Pero kung susuko ka, bibigyan ko pa kayo ng isang tsansang mabuhay.
Para sa Demon Lord, gagawin ko ang lahat. Handa akong tuparin ang tungkulin ko sa kanya. At yun ay ang patayin ng mga tao. Kaya nga, ako ay lalaban.
Para sa Demon Lord mo ba kamo?
Pinagtatawanan mo ba ako? Tigilan mo yan.
Hindi mo pa rin talaga makuha. Kaharap mo ngayon si Diablo. Ang nag-iisa at tunay na Demon Lord!
Tunay na Demon Lord?
White Nova!
Hindi pwede to. Imposible. Demon Lord, Diablo.
Buhay pa rin siya. Pero ginamit ko ng White Nova sa kanya.
Diablo! Bilisan natin!
Wala kaming oras maglakad.
Gagamit tayo ng magic pabalik.
Huh?
Sige na, gumana ka sana tulad ng sa laro.
Return!
Nawala sila.
Ikaw na lang ang natira sa kanilang lahat.
Hindi ako susuko sa tulad mo para ipaghiganti ang mga kasama kong napaslang. Lalaban ako!
Pakiusap, tama na. Mamamatay ka sa ginagawa mo.
Visit page on Facebook official tub page.
Huwag kang mag-alala. Nangako akong poprotektahan ka.
Ay nako, kahit kailan nakakasuka talaga kayong mga human. Mamatay ka na nga lang!
Diablo!
Mabuti, inabutan pa namin kayong buhay. Ayos lang ba kayo? Rem, Celes.
Rem! Sobrang nag-alala ako sa'yo! Ayos ka lang ba? Ang dami mong sugat! Ayos lang ako. Galos lang ang mga yan. Si Emil ang dapat nating tulungan.
Bata, humihinga ka pa ba?
Oo, aking kaibigan.
Sapat na ang ginawa mo. Magpahinga ka na. Ngayon, ako nang bahala sa isang yan. Isa tong recovery potion. Gamitin mo to kay Emil.
Sinasabi mo bang lalabanan mo? Mag-isa ang Fallen na yan? Para lang mailigtas kami?
Gusto ko lang parusahan ang pangahas na yan. Huwag mo sana akong pangunahan sa mga intensyon ko. Maliwanag ba?
May mabubuti palang demon sa mundo.
O ikaw, Demon! Hindi mo alam kung anong gulong pinasok mo!
Isa siyang wizard na may mataas na level ng combat techniques. Siya ang combat wizard ng Cross Reverie, sigurado ako. Hindi ko akalaing fallen siya.
Pwede kang lumuhod at magmakaawa, pero papatayin pa rin kita pagkatapos wawasakin ko na ang barrier ng lugar na to!
Kahit walang barrier, hindi na darating si Edelgard.
Huh?
Malaking damage ang tinamo niya mula sa akin. At wala na rin ang hukbo niyo sa Fort Ulog.
Ha? Puro ka kasinungalingan!
Magkaalaman na lang tayo sa laban. Tignan natin kung sino ang magmamakaawa. Sige, pwede kang lumuhod sa harapan ko. Pero hindi ako maaawa sa'yo.
Dark Bullet!
Paano?
Ang ginawa ni Diablo na yun ay spell reflection!
Bwisit ka! Anong ginawa mo?
Dark Bullet. Anong problema? Hindi naman malakas ang spell na to.
Ah, teka lang! Bakit ang lakas mo?
Isa kang wizard ng mga Fallen, hindi ba? Huwag mong sabihin Dark Bullet lang ang spell na alam mo.
Dark Press! Heto sa'yo! Bwisit ka! Paano mo naibabalik ang mga spell ko?
Hindi mo pa rin ba maintindihan? Mahina siguro ang utak ng mga butike. Dark Press!
Ona! Panalo ka na! Aalis na ako! Kaya nga pakawalan mo na ako! Pakiusap! Maawa ka!
Sinabi ko naman kanina, pwede kang magmakaawa sa akin pero hindi kita patatawarin. Buhay mo ang kapalit ng ginawa mo. Magdusa ka. Ito na ang katapusan mo.
Wag! Maawa ka! Ayoko pang mamatay! Wag!
Narag. Nakasil ka na sa isang dimension na hindi matatakasan. Kahit na kailan.
Sabi na nga ba, mahirap ang spell na yon. Maraming magic points ang naubos ko para lang doon.
Diablo!
Oh. Oh! Oh! Oh!
Diablo!
Oh.
Akala ko, mamamatay na kami kanina. Maraming salamat sa'yo. Salamat. Salamat.
Oh!
Siguro nga magagawa mo na iligtas ako pagdating ng nakatakdang panahon.
This video is fun dubbed by T-Dub.
Oh. Siyempre, nangako na ako sa'yo, di ba?
Naku, lagot, lagot, lagot! Ano ba ang dapat sabihin sa sitwasyong to? Ngayon lang ako nakakita ng babae na nagpapasalamat sa isang Demon Lord!
Ang enslavement collar!
Huh?
Eh kasi, ako ang nagmamay-ari sa inyo, kaya natural lang yun. Poprotektahan ko kayo sa kahit anong panganib. Pero huwag mong isipin na lumaban ako para sa inyo.
Ayos lang bang sabihin yon?
Pagmamay-ari ba ang tingin mo sa aming dalawa? Ganun pala.
Hanggat nakasuot sa akin ang collar, sayong-sayo ko.
Bakit parang masaya pa siya?
Teka lang, bakit si Rem lang? Pagmamayari mo rin ako, di ba?
Hinang-hina na ako kapag itinikit pa niya sa akin ang dibdib niya. Ang lambot-lambot!
Huh? Diablo!
Oh! Ang tigas.
Si Diablo! Nauntog siya tapos nahimatay!
Ano?
Tulungan niyo siya! <laughs> Diablo!
3 araw matapos ang pagsalakay ng Fallen, nagawa na nilang magluksa. Karamihan sa namatay ay mga adventurer. Hindi tulad ng sa laro ang mundong to. Kapag pumanaw ka na sa mundong to, patay ka na. Walang kahit anong spell ang makakapagbalik ng buhay mo rito. Hindi ko dapat malimutan ang bagay na yon. Pero ang nakakatuwa, sa kabila ng malaking trahedya, hindi pa rin nawalan ng pag-asa ang mga tao sa mundong ito. Nagtulungan silang lahat para maibalik sa normal ang buhay ng bawat isa. Hindi ko pa naranasan sa game yon. At isa pa, ako ay...
Ganito ba? Gawin yun? Diablo, gising ka na ba?
Gising na ako ngayon. Pero inaantok pa ako.
Kasi gusto kong mag-quest. Naiinip na ako.
10 araw nang lumipas. Nasobrahan ako sa paggamit ng magic points. Pakiramdam ko pagod na pagod pa rin ako.
Mas mabuti yatang mabulok na lang ako sa kama na to habang buhay.
Ano ba yung pinagsasasabi mo? Bumangon ka na dyan! <laughs> Diablo, maayos na bang pakiramdam mo? Sabi kasi ni Sylvie, pag sinuot ko to, gagaan ang pakiramdam ng kahit na sinong lalaki.
Sinabi ng Guildmaster yun! Nasisiraan na ba siya?
Ano? Ayos ba? Kumusta ng pakiramdam mo? Jenna! Ano ba naman yung suot mo, ha? <laughs> Kasi, ang init eh. Kaya ka naiinitan kasi dikit ka ng dikit kay Diablo! Layuan mo siya! Mga 30 hakbang dapat ang layo! Huh? Eh di lalabas na ako ng ain kung gano'n. Isa pa, tigilan mo na ang pagdikit ng dibdib mo sa ibang Tao! Natural lang yun pag yumayakap ako. Hindi mo maiintindihan kasi buto agad ang dumidikit pag sa'yo. <laughs> Hindi totoo ang sinabi mo!
Ah! Tama si Shera. Nararamdaman ko ng buto niya. Pero masarap pa rin sa pakiramdam.
Magandang umaga!
Sylvie, magandang umaga!
Kumusta, Miss Shera? Ikaw rin, Diablo. Mukhang ayos na ang lagay mo, ah.
<clears throat> Kung ganun, anong quest ba to, Sylvie?
Tingin ko magiging interesado ka sa misyong to. Sigurado ako.
Oh.
Ang Elf Kingdom hiniling sa gobernador ng Faltra na ibalik na sa kaharian nila ang prinsesang si Shera L. Greenwood. Meron kayong 10 araw. Kapag hindi siya ibinalik, makikipagyera ang kaharian nila.
Giyera?
Laban sa mga tao? Seryoso ba sila sa banta nilang yun?
Tinanong ako ng gobernador kung may ibang paraan.
This audio by silvestrehan05@gmail.com.
Sabi ko gawing quest ang pagbalik kay Shera.
At sinong may sabing papayag ako? Hindi ko ibabalik ng ganun si Shera.
Teka, sandali lang. Hindi ba natalo mo ang buong hukbo ng mga Fallen? Imposible naman na kunin ko mula sa'yo si Shera. Walang sinabi ang lakas ko kumpara sa'yo. Ano ka ba naman?
Mabuti naman at nag-iisip ka.
Kaya nga, inilapit namin sa'yo ng gobernador ang quest na to. Pigilan mo ang giyera sa pagitan ng Elf Kingdom at Faltra. Diablo!
Hindi. Imposible. Dahil lang sa akin, magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Liferian Kingdom at Greenwood.
Malapit na yun mangyari. Kaya naman pareho kaming naiinis ng gobernador.
Nung araw na yun, sinabi sa kanila ni Shera na ayaw niya nang umuwi kahit ano pang mangyari. Bakit hindi pa rin sila sumusuko?
Kaya naman, dapat kumilos